Hello po mga kalaki, magandang alas onse po ng umaga sa ating lahat. Kumain ka na ba? Nag-lunch ka na ba? Ano bang niluluto mo? Mas masarap kumain, mas masarap mag-lunch kapag meron kang pinapanood ng mga lucky numbers kung saan magaganda yung tips, mga ideas na pwede mong ilaban sa S T L, sa National at sa Lotto. Pilipinas yan ha, at abroad, di ba? Kami po ay ni Lola Carmen ay nagbibigay po ng mga lucky numbers sa inyo araw-araw. At sana po bawat uh, miyembro po ng mga Lucky World namin ni Lola Carmen ay swertehin po ngayon pong Ber months. Kaya nga eto na po mga kalaki ang mga uh, masuswerteng numero po natin ngayon pong alas onse ng umaga. Ano pang hinihintay mo? Halika na, ilaban mo na. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ang ating pong mga lucky numbers ay talaga naman pong masugid po natin talagang pinag-aaralan, pinag-iigihan. May sasabihin po ako sa inyo, magkakaiba po tayo ng birth month at birth year. Ano po? Hindi po tayo pare-pareho ng birth month at birth year. Meron man siguro po kokonti. Kaya po kayo magtataka kung iba na nanalo at yung, yung iba hindi po. Ibig sabihin iba-iba po tayo ng birth month at birth year. Maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba kung sila po nanalo na at tayo ay hindi pa, dahil naniniwala po ako na ang blessing pag dumating yan, sobra-sobra po yan. Malay mo, ikaw pala ang una naming maging milyonaryo. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin. Hindi na natin patatagalin. Umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-three, number twenty-seven, number twenty-nine, number forty-two, number forty-six, number fifty, number fifty-three, number seventeen, number eleven at number nineteen. Ayan po mga kalaki ang ten digit lucky numbers abroad. At eto naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers abroad mo ay number thirty-one, number thirty-three, number twenty-six, number eleven, number nineteen, number forty-two, number seventeen at number twenty-five. Ayan po yung eight digit lucky numbers abroad. At eto naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-one, number thirty-five, number thirty-six, number thirty, number twenty-one, number ten, at number sixteen. Ayan po mga kalaki ang seven digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang six digit lucky numbers, one to twenty-nine o one to twenty-five. Kunin mo na mga kalaki. Good luck. Ito na, hindi na natin patatagalin. Number twenty-three, number sixteen, number twenty, number two, number five, at number eight. Ayan po yung six digit lucky numbers abroad. At ito naman po mga kalaki, ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number eight, number twenty-four, number twenty-nine, number thirty-three, number thirty-five. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers abroad na bigay na po natin. Dito na po tayo sa Pilipinas kung saan po ang mga six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Ang lalaki na po ng prices mga kalaki. At sana ikaw po mismo ang unang maging milyonaryo namin. Kaya bago po natin ibigay yan sa mga masusugid po nating mga followers din na nag-aabang ng mga lucky numbers namin. Hello, hello, hello po sa inyo. Dapat po sa tamang account po kayo naka-follow. Hanapin po ang Red Parunquin po dyan sa Facebook. Lagi pong i-check ang followers. Meron po tayong three hundred fifteen thousand followers. Ganun po karami. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na merong fifty thousand followers. Check kami rin po yan. At Aris Gatchalian. Yung ibang account po na makukonti ang followers, hindi po kami yun mga kalaki. Kaya wag na wag po kayong maniniwala dun. Okay? At syempre, eto na po ang maganda. Meron po tayong YouTube, sixteen thousand three hundred followers, Red Parunquin din po. At meron din po tayong TikTok, four hundred seventeen thousand followers po mga kalaki. Yan po yung TikTok account po natin mga kalaki. Kung saan pwede kayong humingi ng mga lucky numbers, mag-request ng mga lucky numbers, at mag-suggest. Pag nakita ko yan na kayo po ay naka-follow, nagko-comment at nag-heart, automatic po may lucky numbers po kayo sa akin. Okay mga kalaki, ang lucky numbers namin inaalagaan ng three days bago po natin palitan. At lagi ko sinasabi, ang private consultation po may membership fee, good for three months po yan. Tayo po, ang, uh, kami po ang magbibigay ng lucky number sa iyo, good for three months na tatayaan mo. Tatlong buwan po tayong magsasama. Ito po ay walang pilitan po mga kalaki sa mga may gusto lamang po. Kaya mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin. Abay, <laughs> ngayon ang init-init po ng panahon mga kalaki, eto na. Kunin mo na at ibibigay ko na sa iyo ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas. So, eto na po mga kalaki. Tandaan nyo ha, bago kayo magpa-member, make sure po na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya eto na po. Sa six forty-two, number ten, number twenty-one, number eighteen, number seventeen, number twenty-three, at number thirty-four. Ayan po yung six forty-two. At eto naman po ang six forty-five, number twenty-six, number twenty-three, number twenty-eight, number nineteen, number forty-one, at number forty-two. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers natin ay number thirty, number thirty-five, number thirty-three, number thirty-seven, number twenty-eight, at number twenty.
four. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number thirty-seven, number forty-three, number forty-five, number fifty-one, number eleven at number nineteen. Ayan po yung six-digit lucky number six fifty-five. At ito naman po ang six-digit lucky numbers six fifty-eight mga kalaki, kunin mo na. Number fourteen, number seventeen, number ten, number twenty-eight, number fifty-three at number forty-five. Ayan po mga kalaki ang mga six-digit lucky numbers natin. Kompleto na po. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po ang mga lucky numbers natin aalagaan nyo po. Hindi nyo po agad bibitawan, okay? At ito na po mga kalaki ang shout out time. Shout out po tayo kay Sir Celso Costodillo ng ano to? Ng Quezon City po, ayan. Sa Project for Quezon City kay Sir Celso Costadillo. Hello po, maraming maraming salamat po sa inyong family na panonood po, pagsuporta po sa aming vlog ni Lola Carmen. At syempre, nais po namin na manalo, manalo, manalo po kayo. At syempre, ito naman po, sa mga driver po ng Victory Liner. Uy, hello, sumasakay po ako dyan sa inyo. At sa mga conductor dyan, shout out po, ayan, sa uh, ating mga lucky, follow, lucky followers po dyan na mga kaya empleyado po dyan sa Victory Liner, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood sa inyo at mas nawa po isa kayo sa palarin sa aming Lucky Word. Okay, ayan, tapos na po ang ating mga lucky numbers ngayon. Alagaan nyo po yan ng three days at good luck. At abangan nyo po ang aking birthday celebration. Pasasayahin ko po kayo ngayong December. So ingat at good luck!